LeBron James beast mode nga dito sa Blazers, ayaw ngang paawat sa laban, napatayo tuloy itong si Bronny, tapos hype ang mga L A fans. Itong si Shaedon Sharpe masama ang binalak, lalamunin ng Lakers players at si Deni Avdija malupit na move ng asar nga pagtapos. Lakers versus Blazers ngayong araw, pangalawang game ng New Look L A mga idol, no A D no game para nga sa kanila. We'll start agad tayo in the first quarter, nice pick and roll ni LeBron at Jaxson Hayes, tapos nice spin move pa sa fast break and one more pass kay Rui. Kaya naman napa-timeout agad ang Blazers dito, early takeover itong si LeBron. Pero ang Portland ay hindi naman nagpahuli at bumawi din naman agad at itong si Shaedon Sharpe ang nanguna sa kanila. Kinuha na nila ang kalamangan. Then pagpasok ni D F S ay depensa ang ginawa niya dito kay Sharpe, tapos three-pointer on the other end. Pero sa buong first quarter ang Blazers nga nagdidikta ng laban ng dahil nga wala si A D sa court, abay panay atake in the paint ang kanilang ginagawa. thirty-one to twenty-seven, four point lead sila. Second quarter natin, depensa ng Lakers. Ang problema nila dito, dinadarig sila ng malalaking Blazers player. Pero buti na lang andyan si LeBron para nga bumawi sa opensa. Then paglabas niya, ito namang si Max Christie ang nag-ambag sa Lakers offense, two three-pointers. At ito ngang struggling na si Austin Reaves, abay playmaker mode muna sa laban. And in the final minutes of the second quarter, nabawi na ng Lakers ang kalamangan with LeBron James leading the way. Pagbalik niya sa court, abay takeover mode agad sa Lakers offense. Beast mode dito in the second quarter, nakipag-wrestling pa nga dito kay Simons. Double foul yan. Ito na bang si Shaedon Sharpe, grabe ang attempt dito, lamon kung lamon, kaso namintis niya yan. At sa pagtatapos ng second quarter, lamang ang Lakers sixty to fifty-one dahil nag-improve na rin ang depensa nila. LeBron may eighteen points na agad. At dito sa ating third quarter, LeBron continues his hot shooting at dalawang three-pointers pang tinulong sa Lakers. Nag-ambag pa rin itong si Max Christie dyan. Pero itong si Anfernee Simons, abay nabubuhay na rin at umiinit ang kamay. Kaya naman napa-timeout nga bigla itong si Coach Redick. May seventy-three to sixty-five lead ang Lakers with seven minutes left. Then itong si LeBron ayaw pang paawat, isa pang three-pointer ang binigay sa Blazers. Pero ang Portland dito, abay sumasabay naman na kahit papano at hindi na pinapalaki ang kalamangan. Tapos ito si Deni Avdija, nice fake ang ginawa dito, iwan ang tatlong Lakers players, kaso na technical foul after niya ngang mang-asar. And then sa final minutes natin, ito nga si Shake Milton, bagong Lakers player. Laking tulong nga sa kanilang opensa sa ending minutes para nga magkaroon sila ng eighty-eight to seventy-five lead after three quarters. At dito sa fourth quarter, abay parang nilalaro na lang ng Lakers players ito nga ang Blazers. Lumabot na sa fifteen points ang kanilang advantage. Kaya naman quick timeout ang ginawa dito ni Chauncey Billups. Pero not so fast, sabi na itong mga Blazers players. And actually, nababa pa nila sa single digit itong ang kalamangan ng L A Lakers. Quick timeout dyan si Coach Redick. Pero at the final minutes nga natin ay itong si LeBron James along with his Lakers teammates. Abay team effort ang ginawa nila para nga i-put away itong team ng Blazers at manalo nga this game.